Abay, kinabahan nga ang mga Lakers fans matapos ng ginawa ni Luka Doncic after their game against the Magic. Pero bago yan mga idol ay silipin muna nga natin ang grabing impact ni Anthony Davis sa pagbabalik niya nga sa Dallas Mavericks. Well, alam naman natin na very limited pang paglalaro na ito ni A D mga idol, pero hindi nga yan nagpigil sa kanya para iparamdam dito nga sa team ng Dallas ang kanyang presensya. At dito nga sa tatlong magkakasunod na play na ito mga idol ay pagpapakita ng grabing presence ni A D na talagang malaking tulong sa Dallas Mavericks. At makikita nga natin dito nakaposte pa lang si A D, wala namang ginagawa, and yet a double team comes at yan nagresulta mga idol ng high percentage shot para nga dito sa team ng Dallas Mavericks. At ganoon na naman sa sumunod na possession natin dito kung saan wala namang ginagawa si A D mga idol, and actually ubos ng shot clock dito, pero nang dahil siya si Anthony Davis, he draws another double team. Nagresulta nga yan ng another magandang look para sa Dallas Mavericks, another score para sa kanila. And then in the second half ay ganun nga na naman ang nangyari mga idol. Pumaposte pa lang itong si A D at wala pang balak na umatake, and yet double team ang kanyang natanggap. Another wide open look para sa team ng Dallas Mavericks. At yan nga mga idol ang malaking tulong ng presensya neto ni Anthony Davis on the court. Wala pa siyang masyadong ginagawa niyan mga idol. First game back and yet double team ang double team ang kanyang kalaban, nagre-resulta ng magandang look for the Mavs. Kaya naman talagang importante for the Dallas Mavericks na itong si A D ay healthy and on the court. At ngayon ay atin ang pag-usapan mga idol ang ginawa ni Luka Doncic after the Lakers and Magic game na nagpakaba nga sa ilang mga Lakers fans. Well, matapos matalo ng L A Lakers laban sa Orlando mga idol, ay itong si Luka ay rekta agad pagkausap doon nga sa head coach na itong ang Orlando Magic na si Jamahl Mosley. At makikita natin dito na parang medyo intense ang kanilang pag-uusap at talagang tinatakpan pa nga ng head coach ng Magic ang kanyang bibig para walang makarinig at hindi nga ma-pick up ng microphone ang kanyang mga sinasabi dito kay Luka. At dyan nga mga idol nag-umpisa itong mga Lakers fans na baka nga daw ito'y pagre-recruit na ito nga ni Jamahl Mosley kay Luka Doncic dito sa team ng Orlando Magic. Nang dahil kung hindi nyo alam mga idol, ay ito ngang si Luka pati na rin ang head coach ng Magic, abay they go way back. Sa early days pa lang neto ni Luka ay kasama niya na nga ito ngang si Jamahl Mosley. From twenty eighteen to twenty twenty-one mga idol ay parte ng coaching staff ng Dallas Mavericks. Ito ngang head coach na ngayon ng Orlando, and for sure they have developed a very strong relationship at makikita nyo naman dito na after the game, abay sila agad ang nag-usap. Kaya naman medyo kabado ang mga Lakers fans nang dahil alam naman natin na this upcoming off-season ay itong si Luka Doncic has a decision to make whether kung magsasign ba siya ng contract extension sa L A Lakers or posibilidad na umalis nga siya. Pero I think kahit kabado ang ilang mga fans mga idol sa comment section ay meron mga panatag na mga fans nang dahil ayon na mismo sa tatay ni Luka Doncic na he was born to be a Los Angeles Laker. At talaga nga namang perfect fit nga daw etong Lakers para kay Luka.